Adjust ang lakas ng ulan. Kamusta kayo yung dalawa? Sobrang na akong nag-aalala. Sana okay lang sila.
O ano? Sumagot na ba si Princess? Tubig, oh.
Hindi ko na siya makakontak eh.
Ah, baka naman nalobat lang.
Sana nga ganun lang.
O Dado, ano na naman ba iniisip mo?
Iniisip ko lang baka kasi nagtatampo siya.
Hindi naman ganun yung anak mo. Kapag nagtampo yon, sandali lang. Tsaka alam naman natin, hindi ka natitiis nun eh. Si Dado, oh.
Buti pa rin ba akong ama? Kung alam kong may dapat siya malaman tungkol sa pagkatao niya.
Ano ba kasi yung Dado?
Wala na ulan.
Oo nga.
Hanapin natin si Xavier saka si Princess.
Sana nga talagang okay lang sila. Alam mo, mali talaga itong ginawa natin eh. Nagpadalos-dalos tayo eh.
Hindi rin naman kasi natin ina-expect na ganito yung mangyayari.
Yun nga. Parang napunta sa wala tuloy itong ginawa natin.
Hindi rin.
Oh, ano ng cellphone yan?
Sa ano, sa driver ng van kanina. Nalaglag niya.
Ha?
Ano kayo? Ano ginagawa niyo dito, ha?
Sir, Sir, pasensya na.
Ano?
Naligaw lang, naligaw.
Anong pasensya na, ha? Anong naligaw, ha?
Ito ang magiging link natin sa kasabwat ni Lady kung totoong involved nga yung mga taong yun sa fake kidnapping scheme. Alak. Di bale, may kilala akong kaya magbukas nito.
Sige, hanapin na natin yung dalawa. Sana okay lang sila. Princess! Xavier! Princess! Xavier! Nasaan na kayo?
Alala mo nung unang beses tayo nagkita? Naligtas kita noon. Pero di ko in-expect na ikaw din pala magliligtas sa akin.
Sorry, sorry! Ayos ka lang?
Ayop ka, sinagasaan mo ako!
Hindi ko sinasadya. Sorry!
Hindi ako makatayo, nabalian yata ako na.
Diyan ka lang, sandali lang tatawag ako ng tulong.
Huwag na, uy! Bayaran mo na lang ako!
Tumayo ka nga dyan! Huwag kang maarte, ha?
Ano pinagsasabi mo?
Nakita kita, hindi ka naman sinagasaan ng tao, nagpabundol ka lang. Modus niyo talaga yun para makapanloko. Tayo!
Tumigil ka nga!
Hindi ako titigil, hindi ako papayag na may mabiktima kayo inosenteng tao! Sir, huwag kang mag-alala, nakita.
Princess?
Ikaw?
Ako naman tong si Gago. Pinagbintangan pa kita.
Okay ka lang?
Okay lang ako. Kaso nakuha yung wallet ko dahil sa'yo.
Bakit ako?
Taktik niyo yun ang kasama mo para ma-confuse ako.
Engot ka pala eh. Bakit pa kita tutulungan kung kasabwat ako?
Ewan ko. Siguro para may makuha ka pang iba.
Hanggang sa napahamak na nga ako.
No.
Xavier?
Ginamot mo pa yung sugat ko nun. Princess, nung mga oras na yon, akala ko yung sugat ko lang yung ginamot mo. Pero hindi. Dahil ginamot mo ang puso ko.
Ginamot mo ang buong pagkatao ko, Princess.
Ayaw mo bang malaman yung side ng nanay mo? Ayaw mo ba siyang bigyan ng kahit isang oras lang ng buhay mo? Ayaw mo bang magkananay, Xavier? Ayaw mo siyang mas makilala? Alamin sa sarili mo kung masama talaga siya.
So sinasabi mo na nagsisinungaling yung lolo ko.
Ang sinasabi ko, may sarili kang isip. Pwede kang mahusga gamit ang sarili mong judgment, hindi yung dinidikta lang ng ibang tao sa'yo. Tignan mo yung sarili mo ngayon. Xavier, paano kung pareho lang pala kayo ng nanay mo?
Niligtas mo ako, Princess.